Good morning, good morning. Mga ka-explore, at pauwi na naman tayo. Ah, shout out, shout out sa inyo mga ka-explore, shout out, shout out po. Good morning, good morning, good morning. Ah, shout out kay Madam Tinay Mama in Europe at Senior Citizens Vlog. Shout out, mega love shout out. Shout out kay King Koy. Nga pala. <laughs> Ay, shout out, shout out sa lahat, ano. Wala nga dyan eh. Mega mega love shout out.
Shout out sa lahat mga ka-explore. Shout out sa inyo lahat. Lipat natin sa taas. Lipat natin ito sa taas kung maliit dito ka-explore yun. Sa baba para makita yung kalsada. Ayan, shout out. Kita na dyan. Uh, ano, kasi nasa baba, nilipat ko. Ayan, good morning, good morning. Shout out kay Diding Lili, kay Diding Lilis. Kay Diding Lilis. Shout out sa iyo. Good morning.
Shout out kay Lola Tis Vlog. Lola Tis Vlog. Shout out sa inyo dyan. Shout out Bisoy. Bisoy, shout out. Shout out Gardong Palaboy dyan sa Dublin, Ireland. Ay, sumisikat ang araw na naman. Tapos mamaya uulan. Malakas ang ulan dito mga ka-explore pag hapon. Alas tres, uulan na. Pero ganito, umaga, mainit, maaraw dito sa Baguio. Pero mamaya ulan na hanggang mamayang gabi. Hanggang alas siyete ng gabi, mula alas tres ng hapon. Hmm. Tradisyon, pag-ulan tuwing hapon hanggang gabi. Pagka ganito, araw, mainit. June twenty-five tayo mga ka-explore. Ayan na naman, June twenty-five, matatapos na naman yung buwan ng June, July na. Malapit na naman ang Christmas.
July, July na naman tayo. Next month, next twenty-five na. Tapos na yung twenty twenty-four calendar. twenty twenty-five year na. Ganun pa rin ang buhay ng life natin ah. <laughs> Parang life lang ang buhay na naman. Ay parang life. <laughs> Agoy, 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 agoy. Sige lang, trabaho lang tayo ng trabaho. Araw-araw. Trabaho lang. Sideline, sideline na lang namin ito. Mga pag-ibig natin. Araw-araw tayo. Trabaho.